Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Flor de Lisel Gonzalez Vergara, isang internist sa Metro San Jose Medical Center, at ang ating pong pag-uusapan ngayon ay tungkol sa heat stroke. Ang Pilipinas ay isang tropical na bansa na maaaring makaranas ng matinding init o heat waves. Mahalaga sa bawat Pilipino ang magkaroon ng kaalaman tungkol sa heat stroke. Ano nga ba ang heat stroke? Ito ay pagtaas o pag-init ng katawan ng tao ng mahigit forty degrees centigrade or Celsius, common in summer months. Ito ay isang medical emergency at maaaring makamatay or highly fatal. Ang untreated heat stroke ay maaaring makasira ng mga organs tulad ng brain or utak, lungs or baga, liver o atay, muscles o kalamnan, digestive tract, circulatory system, at lastly, kidney or bato. Meron po tayong tinatawag na dalawang klase ng heat stroke. Number one po ay ang exertional heat stroke. Ito po ay nangyayari sa mga tao na ang katawan ay hindi maka-adapt sa pagtaas ng temperatura dahil sa intense physical activities tulad ng pag-ehersisyo, pagtatrabaho sa mainit na kapaligiran o under hot weathers. Ang pangalawa pong klase ng heat stroke ay ang non-exertional heat stroke o ito yung mga tao na hindi maka-adapt sa pagtaas ng temperatura dahil sa mainit na environment. Ano-ano po ang mga kadahilanan ng heat stroke? Number one po, exposure sa mainit na kapaligiran or environment. Pangalawa, strenuous working in hot weather or heated room. Pangatlo, dehydration. Pang-apat, pagsusuot ng sobrang damit. Panglima, alcohol consumption or pag-inom ng alak or paglalasing. Kahit sino pwedeng tamaan ng heat stroke. Sino-sino nga ba ang mga at risk of heat stroke? Number one, outdoor and manual workers. Pangalawa, atleta. Pangatlo, mga bata na may edad na less than four years old at mga matatanda na may edad na humigit kumulang sixty-five years old pataas. Pang-apat, mga less fortunate people na walang bahay o mga homeless. Panglima, mga buntis, immunocompromised patient at may mga pasyenteng may mga malalalang sakit tulad ng hypertension, kidney disease, diabetes, at alcoholics.
Ano nga ba ang mga simptomas ng heat stroke? Number one, pagtaas ng body temperature ng mahigit forty degree. Pangalawa, headache o pagsakit ng ulo. Pangatlo, pagkahilo. Pang-apat, pagkawala ng malay or maging unconscious. Panglima, sobrang pagpapawis. Pang-anim, pamumula ng balat. Pangpito, muscle cramps o pagkakaroon ng pulikat. Pampito, pagsusuka. Pangwalo, pagbilis ng tibok ng puso. Pangsiyam, pagbilis ng paghinga. Pangsampo, convulsion or seizure. At ang huli, magkaroon ng pagbabago ng behavioral changes tulad ng pagkalito o hindi makausap ng maayos. Diagnosis is based on symptoms pero maaari mag-request ang doktor ng mga blood test tulad ng C B C, B U N creatinine, serum electrolytes tulad ng sodium, potassium to check for dehydration, urinalysis to check ang kulay ng ihi at para din ma-check ang kidney function. Imaging test tulad ng C T scan, M R I or X-rays para ma-check kung may mga na-damage na vital organs. At panghuli, mga muscle function test to check kung may mga serious damage sa muscle tissue. Ano ang mga dapat natin gawin bilang first aid? Number one, cool the body or palamigin ang katawan ng pasyente. Maaaring dalhin ang pasyente sa malilim na lugar o malamig na lugar. Tanggalin ang damit ng pasyente, kailangan ma-expose sa hangin. Punasan ng malamig na damit or tuwalya ang buong katawan. Maglagay ng yelo sa ilalim ng kilikili, leeg at singit. At kung gising ang pasyente, maaari itong painumin ng malamig na tubig, yung katamtamang lamig. At panghuli, kung nawala ng malay ang pasyente or nagkonvulsyon, dalhin kaagad sa pinakamalapit na hospital. Ano nga ba ang mga dapat natin gawin bilang home remedies? Number one, stay hydrated o uminom tayo ng tama. Pangalawa, maligo ng malamig na tubig. Pangatlo, magpalamig gamit ang electric fan o air conditioned room. Tips para makaiwas sa heat stroke ngayong summer months. Number one, magbihis po tayo ng maaliwalas. Pangalawa, magdala ng payong o kahit anong pananggalang sa araw kung lalabas. Number three, gumamit po tayo ng lotion na may sunscreen na more than thirty. Pang-apat, uminom po tayo ng extra fluid.
Dapat umiinom tayo ng walong baso ng tubig araw-araw, kasama po dyan ang fruit juice or vegetable juice. Number five, take additional precautions when exercising or working outdoors. Ang recommended po ay uminom tayo ng seven hundred milliliters of water dalawang oras bago mag-ehersisyo at mag-consider pang uminom ng karagdagang two hundred fifty milliliters na sports drink bago magsimula ang exercise. During exercise, kailangan po nating uminom ng two hundred fifty milliliters ng tubig kada twenty minutes kahit hindi tayo nauuhaw. Pang-anim, kung may mga outdoor activities po tayo, kailangan early morning or sa pahapon ito gawin. Iwasan ang lumabas ng eleven A M hanggang alas tres ng hapon. Pampito, iwasang uminom ng kahit anong inuming may caffeine at alcohol kasi lalo pong pwedeng palalain ang dehydration. Para po sa iba pang detalye o kayo ay nakakaranas ng mga simptomas ng heat stroke, maaari po kayong kumonsulta dito sa Metro San Jose Medical Center. Muli, magandang araw po sa inyong lahat.